Lagyan ko po ng itlog na eh.
Ano?
Mami, mami.
Mami mo ba?
Iyan. Taba. Ah, wow. Oh, linagyan niya ng ano. Nako, nagbasa ang mga loko. Yan ang problema dyan. Yan oh, dito na tayo magtapos mga ka-farmer. Yan oh. Pakita ko lang po. <laughs> Ang daming bibi. <laughs> Ayan oh. Ang dami na. Isa na namang magandang buhay. Nako mga ka-farmer, nakita ko na ang tolda. <laughs> Bukas ang lugawan. Maglugaw. Ano ma? Hindi lugaw pala. Pares. Ayan. Mabilis kasi. Lugaw. Eh, okay naman. Matagal lang kainin. Pares tayo. Ayun oh. Ayan na. Paglagpas yun ng Ultra Mega. Ayan. Bago magmunisipyo. Ayan ang parisan. Lugaw. May torta. Baka mapatorta pa tayo ah. Lang kaya? Dito na lang kaya tayo? Pwede ba? Ano tayo sa kabila? Kabila tayo sa kabila. Uy, tama-tama oh. Pipip. Up. Tayo. Ayun oh. Ay. Kape lang ako eh. Hindi na ako kumain ng tinapay. Morning! Pares!
Pares.
Hindi pa natapos yung pinagawa mo?
Malayo-layo pa. Tayo ng kalamansi. May fried chicken ngayon.
Opo, may fried chicken.
Nako, chicharong bulaklak. Long silog. Ayan. Lagyan ko po ng itlog na eh.
Ano?
Ay, kami ba?
Mami, mami.
Mami mo ba?
Iyan. Taba.
Ay, grabe. Solved na naman tayo. Whew. Kaya ko pa sana ng dalawang rice, kaya lang nagtimpi ako. <laughs> Timpi ako sa double rice. Tama na yung isa. Yan. Sarap. Yung mami nila, yun din ang sabaw. Yun ang ilalagay. Kung gusto nyong mas masarap, orderin ninyo mami na may fried rice. <laughs> Yun ang the best. Na may egg. Ayun. Punta pala ako ng palengke ngayon at bibili ng gata dahil yung dalawang langka na nabili ko ng Lucena, kailangan ng katayin yon. Baka mabulok. Pero hiniwaan ko muna kanina. Okay na okay pa. Tapos may alimasag din ako nabili. Ade, yun na lang.
Si Ate Raquel, sabagay, baka masunundan pa ngayong linggo ang aming adventure, ano? Kaya hinay-hinay lang sa pagbili ng isda. Mama, iniwan ko na lang yung bisugo niya kagahapon. Ah, wala si Ate Raquel, ah. Tsaka yung buko pie niya. Iniwan ko na lang doon sa lamesa. Sabi ko baka kumakain sila. Eh, nagmamadali din ako. Hopla. Yun, no? Maluwag, ah. Ay, pa rin nagtitinda. Ah, ito ang hindi nawala kasi pwesto ito, eh. Ang nawala yung mga naandito sa gilid. Oo, sabi ni Tintin. Ayun na nga. Sabi niya kahit wala na yung nasa taas, wala pa rin bumibili eh. Makalog pa rin ang ating motor, ah. <laughs> Eh, talagang sadyang ang kalsada ko ay lubak-lubak na. Kaya ganon. Wala na sa motor ang problema. Nasa kalsada na. Lubak-lubakers. Oh. Tingnan nyo naman ang kalsadang yan, oh, di ba? Talagang luma na. Ah, talagang makalog. Oh. Okay. Okay. Lapit na tayo magkaroon ng kamatis. Papatanim na uli ako kay Kongkong. Para tuloy-tuloy. Ay. Tayo.
Sabi ka, sasabi ako mula.
Bibili tayo ng 1 kilong leeks pang depensa. Ire-rep ko lang. Tagal naman masira pag nakarep. Uy, back to saging na naman to si ano ah. <laughs> Yun oh, may bago si ano. Bago takatinda. <laughs> Sarap ng mani kahapon. Bili tayo ng nyog. Uy, buhay na buhay. Buhay na buhay.
Hello, darling. Hello po. Hello, darling anak.
Gata lang ako, gata. <laughs>
Kahit sa kilo lang.
Ay, si nanay.
Ano po sa inyo?
Today is Sunday. May tiyanggi doon sa kabila. Ayun oh, ready na yung ano oh. Ayan oh. Mga merienda oh. Gata. Ewan ko na lang kung hindi ito marami. Gusto ko kasi talaga yung maraming gata talaga. Ay, bibili tayong bagoong. May laing pala oh. <laughs> Ay! Good luck. Ang <laughs> dami pa doon sa rep. Ang dami. Minsan yung mga nabili ko na andun pa. Oh. Oy! Bago na ata aerator mo ah.
Hindi, paano-ano lang yan.
<laughs> Sarado na yun doon ah. Sarado. Wala nang nagtitinda na. Oh, yung malaking pwesto na lang yun doon sa ano. Lumipat ka na doon. Alamang. Wala na yung alamang mo? Bagoong?
Ilan?
Isa lang ano lang.
20?
Lalagay ko lang sa gata. Oo.
BJ, dyan ang 20 kaya bago.
BJ. Ang batang masipag. Oh.
Oo.
<laughs>
BJ! Bago.
20. Kano?
Ayun.
130.
Busy si Parik ah.
120.
Hirap sumingit kay Parik ah.
Ano sakmal?
Daming bumibili kay Parik, one man army. No.
Yun na.
Okay na yan.
Saan kaya pa dito?
Okay na. Iano ko lang yan sa ano. Sa gatang langka.
Iyan mo sa
<laughs> Kabili ako sa Lucena nung ano.
Doble ba, doble.
Lucena kami eh. Buo yung maliit lang na panggata. Dito kasi puro kamansi eh.
Sarap yan, no?
Di ba? Bira lang ka eh.
130 ken.
Lagyan mo ng alimasag. Naku, sarap.
31. 30.
Kumakain ka ba doon?
Wala naman akong hindi kinakain.
Ah, ganun ba? <laughs> Malupit ka.
Idol, good morning.
Uy, morning. Busy ah. Bili lang tayo isang kilo. Pagsuporta. Ayan oh.
165, 200, 1,000.
Busy busy si brother.
120 kilo. Ilan celery? 140. Detang banda kayo. Ay, may nga.
Ganda ng dahon mo ah.
Magkain kamatis mo. Ah, magkain kamatis. 80 po. 50 po may
Busy busy si Parik.
10.
Yan, pagkain ng kalapate. Ano kaya magandang brand? Meron ditong Hagibis. Ano pa ba ito? Sabi kasi, pag masyado raw maging maraming P. Yung mga peas po ito, yung mga ano, eh, hindi din maganda gaano. Safflower. Ayan, safflower. Maganda kaya lang medyo mahal din pong safflower. Nasa 75. Okay na. Yun, bilis ah. Yellow.
Meron na ata. Parang meron na ata.
Ito tayo ng bakuna. Ang suporta ko lang yan eh.
Bigyan ko na sa yung 160.
Baka may umorder bigla eh. Wala ako.
Ito lang luya.
Bigyan mo ng 170 tolo. Ayan. Para hindi na ako barya. Kumita ka naman. Wala ka pang katulong dito man lang.
Yeah. Eh si tate may ginagawa eh.
Dito sa counter.
Madaming ginagawa si tate. Tanim.
Pagka dinagsa ka pala. Magkano daw ka pa rin? <laughs> Na, back to Lechunan na mga ka-farmer. At, alam nyo ba, yung pinamalengke ko, nawala yung isang gata. <laughs> Buti na lang yung kakanggata ang naiwan. Ay, nako talaga naman oh. Pag minaamalas talaga. Siguro pag bit-bit ko, nagka-problema. Ayan, bili na rin natin ng pagkain yung ating ano. Tapos, Vetracin. Yan, may Vetracin dito pala.
Ano, wala pa rin? Ayan, nagkakaproblema sa pag-clock. May mga nag-chat na na may problema. O ikaw lang?
Yung sa akin lang.
Ay, problema nga yung malaki. Sayang. 1,000 pa naman ang speed. Ano ba to? Ang ating Vetracin para sa ating bagong pisang manok. May ilaw pa naman yan, Bono. Okay. Ayan, teka. Shoutout natin. Dito na pala yung sahod. Ayan. Shoutout pala kay Joker Galano, Tita Leticia, syempre. Ayan, nagbigay siya ng 1,000 na tip. Kay Gilbert Cuevas, ayan, nagbigay din po kapon, binigay na natin. Ito, Istal Paras. Kay Cheryl, kay Madel Yalung, Sunny Briones, syempre. Kapon yan. Kay Ami Despa, Sheila Bakog at Grace Pelayo. Wow, Rona de Mesa. Ayan, meron din po siyang si Madel Layong, ayan, may pinapa-shoutout. May 500 din po siyang tip. Dineliver ni Mario kahapon. Tapos, saan ba to? Saan ba ni Bebe linagay yung pinapa-shoutout? Baka nandito sa Engobat. Yun. Ayun, Yalong family ng San Francisco, California. At happy 60th birthday daw po kay Darang Jing Pelayo. Ayan. Happy birthday po. Kay JC James Lebron, shoutout din. At sa yun, San Pablo, ang mga Maglalang family, Briones family, at Quijano family ng Bulaho. Ayan, San Pablo City, from Essie Maglalang of Toronto, Canada. <laughs> Maikli lang po ang ano namin doon sa San Pablo. Medyo nabitin kami. Gawa ng medyo tanghali na din, ano. Tapos hindi namin gaanong kabisado. Ayun, shoutout din po kay Tita Luvi. Ayan, taga San Pablo po siya. Tapos kay Gerardo Galang, syempre. At kay Vicky Chavez, happy 50th birthday daw po, October 17, from Papa Mayo Chavez and Mavic Chavez from Los Angeles, California. Kay Longsburn and Lala Molina ng Jensen. Ayun. Whew, stress si Rambo ah. Naglolo ko yung hobby clock niya, no? Sayang naman, first day of the derby, naglokohan yung ano. <laughs> Ayan na, magpipick up natin. Sino kaya ito? Makabalot na ba? Yung ano, no? Tapos yung kay Kagawad Romy, ayan, no? Yan yung kay Kagawad Romy. Pang 12 o'clock. Sino si Grace? Ikaw? Ah, yan oh. Ayaw po magpa-vlog ng inyong mga anak, nahihiya ata. Yan, marami pong salamat, Ma'am Grace. <laughs> Saan nyo pa dadalhin? Ayun, Candaba. Ah, repeat order na kasi, no? <laughs> Thank you, thank you. Ayan, oh, mga taga Candabang suki natin. Ano na, okay na?
Kaya, 700 na lang, ngayon pa lang pumasok.
Clock? Oh, wala na.
Wala na. Ay, pwede pa sa ano yun.
Oh, mahahabol pa.
Oo, basta
Pero
pumasok pa sa ano.
sayang ano?
Ay, masaya.
Na ano po, late ng halos isang oras yung clocking ni Rambo. Nag 700 na lang. Sayang naman. Pang speed kasi yung ibon na yon, sinabi sa akin ni Joms eh. Kaya lang sabi niya, tol, hindi ko ma-assure sa'yo kung dudulo yan kasi speed bird yan, sabi niya. Pero kaya siguro.
Oo, ano nata sa ano, Ilocos.
Oo, Ilocos na tayo. Patay, Ilocos region na. <laughs> Ako next year pa, God willing. Bibigyan ko ng training na ano. <laughs> Ulit-ulitin natin <laughs> para hindi maligaw. <laughs> Ganun ang gusto kong ano. Kaya lang mapagod eh. Sabi ko parang mapagod yata. Pero bago mo isali, yung tipong nakauwi na, di ba? Yung kunyari, let's say, kung nabitawan mo na ng vegan, nakauwi na sa'yo ng ilang beses, bago mo isali ng competition para at least sanay na siya. Speed na lang ang pag-uusapan. Pero yung uwian, kung hindi madidisgrasya, kayang uwian. 2 araw sa truck, napakain kaya mga yon? Hindi.
Pinapakain ko yan, yung live nilang huli.
Ah, pinakain naman.
Kaso may na yung kalapati, ayaw nag-ano eh. Hindi mag-ano.
O kung mahina makipagsiksikan, wala ka. Buti, umuwi pa, no? Ay, ito pala yung ano, sahod. Ibigay ko na yung kay Pare.
Yung black jack wala.
Ha?
Hulog na.
Hulog na. Tayin lang natin yung magpipick up mamaya. Si Kagawa Droni, ayan. Tapos ngayon alas 10, meron din, pero ngayon wala pa, 10:30, baka na late traffic. Pag linggo, may nakasalubong kayong libing. <laughs> Yari kayo. Kanina na malengke ako, may libing po ano. Ayun, traffic talaga. Haba. Uso pa rin po kasi dito sa amin yung ano, yung nilalakad yung patay. Ngayon ay checkin natin yung mga alaga nating bibe kung pwede na bang ilipat. Kasi para medyo makaluwag-luwag naman. Tapos ito, itatabi ko na yung mga itlog nita. Nakalimutan ko kahapon, naabot ako ng dilim. Oh, ayun, may ano, may ito bago. Ayan, may mga bago. Tingnan nyo, nilimliman niya na naman. Nilagay ko ito kahapon dito yung mga itlog. Ayan, mayroon na naman tumira. Ay, may kumakain talaga. I think may kumakain ng ano, ng itlog na Ayan oh. Yung pabo, lalagyan ko kay Rambo na ng ano to, ng mga, lalagyan na lang natin mamaya, mga dayami. Tapos yung pabo, kailangan, hindi po pwedeng ipa-incubator yan eh. Yun lang ang problema. Paano kaya natin maano yung mga pabo? Ano kaya ang kumakain ng itlog? Kunin na natin. So talaga kailangan araw-araw. Naka-the best na yung araw-araw. Malagay tayong dayami. Ano, mayroon na siyang bagong dayami. Di ko alam kung alin ang kumakain. Pwede din bayawak nga. Naiiwan yung shell eh. Bayawak siguro talaga. Kasi natuwa ako, 16 out of 17 ang napisa mga ka-farmer ha. Hindi ano, kumbaga expected ko kalahati nga lang. Sabi ko okay na okay na ako eh. Pero 16. Hintayin natin yung mga susunod. Actually yun, naghintay pa ng ilang araw. So napipisa pa rin natin. Ang galing ano. <laughs> Kasi ano eh, Monday, Friday. Eh alanganin naman yung sabi ko, naku alanganin ng Monday. Pinaabot ko pa ng Friday. Bah, umano pa, nakapagpapisa pa tayo. Ayos. Saya. Tapos yung mga bibe, sabi ko kay Rambo kung pwede nang iiwalay, iwalay na dito. Malalaki na rin naman. Para maarawan na din ng maayos. Oh, makapag-exercise na. Oh. Ito na yung mga bago. Dami-dami yan. Pinakawalan pa natin yung almost 30 ata yon. Almost 30. <laughs> Dami-dami yun ah. Puro puti. Ayan oh, taga Porac Bank pala yung nag-order nito. At ayan po ay marami ding na-recommend ah. Kasi yung sa Holy Trinity Hospital, sa kanya din galing. Nakakatuwa naman. Silipin na nga natin yung ating mga bagong pisa. So kaya dadalhin to. Lapit lang siguro to. Oh. Ayan.
Ano? Ah, wow. Oh, linagyan niya ng ano. Nako, nagbasa ang mga loko. Yan ang problema diyan. Pero may ano naman tayo, may ilaw naman yan. So kayang-kaya naman yan magpainit, mga farmer. Babakunahan pa naman natin. Pero papaano ko muna bago ko bakunahan. Ipalakasin muna yung immune system. Baka betrasin muna sila ng ilang araw. Tapos silipin na natin tong ilan pa ba ang baboy natin. Meron naman si Tatay Feli dyan. Kung magka-emergency tayo. Oh, ilan pa ba? Ang laki pala ito ah. Oh, puro malalaki. Sabagay si Tatay Peli may 25. Si ano, may 25 din. Si Sebi. Sabi ni Bebe, wala pang gaano nakalista. Huwag ka na munang bumira ng baboy. Sige, sabi ko. Ano muna tayo? Yung mga patago naman. Yun naman ang kinaganda. Tapos itong ating mga bibe. Ito yung sinasabi ko kanina na pwede nang iwalay. Oh. Dami. Oh. Ang lakas nila sa tubig eh. Pwede na yan. Karami. Mapalaki natin yan eh. Ako, ilang kawang kaldereta yan. <laughs> Tapos yung bago, ito. Ayan yung bago. Ito wala pang bakuna. We need to vaccine this one. This ano pala, ilan ba yan? This 7. Lucky 7 pala ito. May ano na yan, may halo na pong gray. Ayan oh. May gray na. Kitang-kita naman eh, may gray na yan oh. So, good. May gray na pala. Mga susunod na mapipisa, yun, marami na po ang gray doon. Mga naglilimlim, halos gray. Ayan oh, dito na tayo magtapos mga ka-farmer. Ayan oh. Pakita ko lang po. <laughs> Ang daming bibi. <laughs> Ayan oh. Ang dami na. Dadaanan ko na rin pala yung itlogers kasi talagang may tumitira mga farmer. Baka kapwa din nila manok, di ko alam. Or baka nga yung bayawak. Kasi may naiwan shell doon eh. Uy. Mukhang uulan. Kunin lang natin yung labas na naman ito. Itlogers, ilan kaya? Ayan oh, bago tayo magtapos, ang dami ko nakuha mga ka-farmer. Yan. Eh, yung iba may yung pabong dalawa, kinuha ko na. <laughs> Laga ko na lang, binigay ko sa dalawang bata. Tapos yung iba dito, yung mga Dumi-dumi, try kong punasan. Eh, pa-incubate pa rin natin. Tingnan natin kung mapipisa pa rin. Sugal pa rin natin yan. Okay na. So, tapos na tayo. Parang may lumilipad na naman na. Malupit ito yung kumakain ng isda. Ayan o. Biglang kumulimlim at mukhang uulan. So ayan, bukas mga ka-farmer wala tayong lechon. Medyo matumal tayo next week ah. Ayan mga ka-farmer, next week medyo matumal tayo. Baka record low tayo ah. Matagal ng panahon, medyo humina talaga. Sana lumakas-lakas pa. Ayan, marami po ang nagtatanong, mga ahente. <laughs> O yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.